Uy, Will, asan si ano? Wala.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, napanood nyo ba na si Will Ashley ay nanonood ng concert ng Cup of Joe ni Gian Bernardo? Alam naman natin na tropa yan ni Will Ashley, kasama niya si Maki. At syempre kinilig ang mga Wilka. Kasi nga tinukso talaga ni Gian itong si Will kung nasaan si Bianca, nag-away ba kayo? O di ba nakakailang na ewan ko lang, ngiti-ngiti lang si Will kasi nga ang totoo daw ay talagang invited itong si Bianca de Vera. Pero bakit hindi nga kaya pumunta itong si Bianca sa concert ng Cup of Joe na kasama itong si Will Ashley? Kasi siguro may gagawin silang music video ng Cup of Joe kaya ganon. At syempre maraming mga haka-haka kung bakit hindi nakapunta itong si Bianca. Ayon sa na iba, parang nag-dinner daw, nagbulalo daw si Bianca at si Dustin. Gaano ito ka totoo? Pero may story naman si Bianca na nasa photoshoot pa din si Bianca. Baka ito yung rason kung bakit hindi siya nakapunta sa concert ng Cup of Joe. Syempre talagang masayang masaya talaga ang mga Wilka kasi layag na layag sa concert na yon ang Wilka. Hinahanap si Bianca. Parang feeling pa ni Gian, magjowa itong si Will na nag-away si Alexa, pangiti-ngiti lang. Kasi alam naman ni Alexa ang totoo na si Dustin talaga ang BF ni Bianca de Vera. Pero ganun talaga ang showbiz. Tingnan nyo nga si Barbie Forteza at si David Licauco. Akala mo totoong magjowa sila. Pero syempre si Barbie dati may Jak Roberto pa at itong si David ay may GF din na hindi niya ipinapakita talaga. Kasi syempre magulo ang showbiz. Pero mas okay na yan kina Dustin at kay Bianca, diba? So, inaabangan ngayon ang kanilang movie na Love You So Bad na mapapanood sa December 25. So, sana magkaisa ang Wilka at ang DustBia sa movie na to. Kasi nga, alangan namang magiging kulilat yan sa takilya. Kasi ang bigati ng kanilang mga kalaban. Big stars ang kanilang makakalaban. Isa na doon si Vice Ganda, Nadine Lustre, di ba? So sana tangkilikin nila at magkaisa muna ngayon ang Wilka at ang DustBia para naman yan sa career ni Dustin, ni Bianca at ni Will. So happy, happy lang, maging happy lang kayo sa inyong mga idol. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo.